Puspusan na ang pamahalaan upang malutas ang problemang oil spill sa karagatang sakop ng Bataan kasunod ng sunod-sunod na paglubog ng mga barko sa Manila Bay. Sa naganap na second weekly membership meeting ng Rotary Club of Manila, inihayag ni dating Transportation at Environment Undersecretary Alt Valdez na gumagawa na ng paraan ang gobyerno upang masolusyonan ang kumalat na langis, lalo na't malaki ang epekto nito sa kapaligiran. Dapat matuto na niya ang Pilipinas sa mga ganitong issue dahil maraming kabuhayan ng mga Pilipino ang naapektuhan, gaya na lamang ng mga mangingisda sa ilang lugar sa bansa. Gayunman, panawagan ni dating Undersecretary Valdez sa mga may-ari ng barko na dapat dagdagan pa ang mga crew members o tauhan tuwing maglalayag ang mga ito upang maiwasang maulit muli ang trahedya sa karagatan. Pakinggan natin ang pahayag ni dating Undersecretary Valdez.
No, they're really doing something about it. I think the government is doing something because the impact of that to the environment. But again, it's a lesson dito on during inclement weather, ang mga barko kailangan kumpleto yung kanilang manpower. Kasi I have an experience eh. Pag masamang panahon, kailangan mga tao ko nandun sa balangay. Because malakas ang hangin, malaking waves, you have to anchor it well. Talagang moorings and all of that. So, in certain way, that's, I think, may kakulangan dyan ng mga crew.
Samantala, ibinida ni dating Undersecretary Valdez sa Rotary Club of Manila ang pinakamalaki at pinakamodernong balangay o bangkang butuan na nakapaglayag na sa West Philippine Sea, partikular sa Pag-asa Island, upang igiit ang karapatan ng bansa sa territorial waters na pinaliligiran ng mga barko ng China. Binigyan diin pa ng dating opisyal na kayang makipagsabayan ng balangay sa mga malalaking motor tanker at vessel. Nabatid na ang modernong bangka ay tinawag na Florentino Das, kung saan kaya nitong magsakay ng maraming pasahero. Pakinggan natin ang pahayag ni dating Undersecretary Valdez.
We have sailed the whole of Southeast Asia. We went to the West Philippine Sea. Pero sawa na din ako sa malaking alon at bagyo. I've been there before.
Una nang sinabi ng dating Undersecretary na ang kanilang layon ay maging mapayapa ang kanilang bayan at makapaglingkod para sa mga Pilipino. Patrol 38, Jen Patrolya nag-uulat para sa himpilang may todong lakas DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.